Jason, ikaw ang nakakapagod.
Ano? Hindi pa ba sapat yung pinamimigay ko sa inyo? Ha? Kulang pa ba yon?
Jason, kulang na kulang. Alam mo namang ang daming gastusin sa bahay. Tapos ikaw, inuuna mo yung barkada, yung pag-iinom, yung bisyo mo. Tapos ano, ikaw pa yung nagagalit?
Ba't ba pinakikialaman mo yon, ha?
Jason, natural na pakialaman kita dahil asawa mo ko. Ano, wala nang karapatan magreklamo?
Ikaw, sumusobra ka ng babae ka, ha?
Bitawan mo ako, Jason, ha?
Ha?
Wala kang karapatan na saktan ako, ha?
Huwag mo akong ganyan-ganyanin, huwag mo akong duro-duruin, ha? Dahil ako ang nagpapalamon sa inyo!
Hindi dahil babae lang ako, babastusin mo na ako, Jason, ha? Tandaan mo, asawa mo.
Sabi ko, manahimik ka!
Ayan na, nakasahod na tayo, Barbs. Tara na.
Ano bang balak niyo?
Baka naman lumabas.
Sige.
Hmm. Ay, nako. Makapag-relax naman tayo. Nakaka-stress na ang buhay-buhay.
Saan ba? Ah, kakain ba tayo o sa bar tayo pupunta?
Bar tayo?
Sige, minsan naman.
Mm, para makapag, ano naman tayo, makapanood ng live band.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Chill, chill tayo dyan. Ano, tara na. Sino hintay natin? Si Jason? Ay, si Jason! Ah, palibre tayo doon.
Ano na, nakakahiya naman.
Alam mo naman yun, napakabait.
Mahirap naman yung may pamilya naman yung tao.
Ay, yan ang...
Uy.
Ano, Jason?
Oh, ano, balita? Pauwi na kayo?
Game ka?
Saan?
Dating gawi.
Ah, oo, siyempre, ako pa. Lagi naman akong game sa ganun eh.
O, syempre, lilibre mo kami.
Yun lang ba?
Oo naman.
Oo naman, wala.
Hindi na. Kahit kanya-kanya na lang tayo.
Basic na yun. <laughs> Ano ka ba? Sagot ko.
Hindi. Ibigay mo na lang sa pamilya mo yung perang panggagastos mo sa amin. Ano ka ba?
Mo intindihin yung mga yun. Ako ang batas sa bahay.
Hindi. Ibigay mo sa pamilya mo hindi sa akin.
Ano ka ba, Barbs? Hindi ka na nasanay kay Jason. Ang bait-bait niyan. Tara na.
Hindi.
Ano na?
Nakakahiya nga kasi ikaw naman, masyado ka naman eh.
Ito naman eh, minsan.
Oh, bahala kayo. Magbago pa isip ko.
Minsan na lang monthly lang yun.
Ano ka naman eh.
Minsan naman.
Tayo na! Bilis na!
Lagi na nga lang katapusan eh.
Bilisan nyo, ha?
Katapusan lang tayo ng libre ni Jason.
O, tayo na. Bilis!
Ayaw mo ba?
O mahal, nandiyan ka na pala.
Oh.
Kumain ka na ba?
Kumain na ako kasama ko yung mga tropa.
Ah, mga tropa.
Oo.
Um, nga pala, mahal. Um, may kailangan tayong bayaran eh. Yung kuryente, yung bill ng kuryente dumating na.
Oh,
Eh, kinapos yung budget, kaya hihingi sana ako sa'yo, baka may extra ka dyan.
hindi mo pa ba nabayaran yon? Ilang araw na yun may pinakita mo sa akin yung ano na yun ah, bill na yun ah.
Eh, mahal. Eh, nag-grocery ako ng mga stocks natin dyan, mahal. Kaya, kinulang sa budget.
Mahina ka talaga mag-budget eh. Kaya hindi kita mapagkatiwalaan pagdating sa pera eh.
Eh, mahal, kung may extra naman ako, ako na mismo yung magbabayad. Kaso, kinapos lang.
Baka naman kung ano-anong pinatideliver mo at order ka ng order online.
Mahal, tipid na tipid na nga ako sa mga gastusin ko eh. Talagang, ay, baka may extra ka dyan. Sige na, mahal.
Tara na naman. Eh, nako, kakainis ka Rona. Magkano ba yun?
three five, mahal.
three five. O yan. Tipirin mo yan ha.
one hundred,
Papahinga na nga lang ako dun sa loob.
seven hundred, eight hundred, nine hundred, three five. Jason naman, inuna na naman ng barkada eh. Paano ko ito pagkakasyahin? nine hundred? Ang dami ko ng utang dahil sa mangkulang na bigay sa akin ni Jason eh.
Kuya, kuya, kuya! Wait, wait! Kuya!
Oh, bakit?
Ah, hingi sana ako ng pang-tuition kasi bukas na yung bayadan namin.
Buwisit ka naman, Sarah. Nagmamadali ako. Akala ko kung ano. Wala akong pera. Makikipag-inuman nga ako kay paring Harvey. Papalibre na nga lang ako dun eh.
Eh kuya, hindi ako makakapag-exam bukas pag di ako nakapagbayad ng tuition. Paano yun?
Andyan ang ate Rona mo. Doon ka humingi. Nag-iwan ako ng pera doon. Lakad na. Abala ka eh. Akala ko naman kung ano. Ito, malupit.
Ayos to ah.
Ito, malupit, pre. Oh.
Yan.
<laughs>
Tsak na mahal to, ano?
Oo.
Baka talaga, napaka big time mo.
Siyempre, pre. Ibahin mo ko. <laughs> Eh, tropa ang big time eh.
Pare, mahal yan.
Oh, baka hindi ka pa nakakainom yan. Ngayon pa lang, no?
Sa totoo lang, oo.
<laughs> Siyempre.
Big time ka talaga. Yan ang gusto ko sa'yo.
<laughs> Oh, patatagalin pa ba natin yan?
Kaya ikaw ang ano ko eh.
Umpisa na para makarami.
Ah, simula na. Ano, alin dyan?
Ay, naku, Barbs, ano? Ang saya kagabi.
Mm nga, ang saya.
<laughs> Nag-enjoy ka ba? Lasing ka na yata eh.
Eh, mas marami ka nga nainom eh.
Ano ka ba? Minsan lang yun. And the, ev- every month.
Eh,
Kaya, di ba, monthly tayong nililibre ni Jason.
oh, ayun naman, makapal naman mukha mo.
Ay, naku.
Luka ka? Ikaw din naman, nakikinabang.
Sure ka ba dito yun?
For sure akong dito eh.
Dagdag.
Um, excuse me, ito ba yung office ni Jason?
Opo. Trabaho po namin siya. Bakit po? Ano pong kailangan niyo?
Um, tanong ko lang sana kung pumapasok pa ba siya dito tsaka may sinasahod pa ba?
Regular po, ma'am.
Regular.
Kayo po ba yung asawa niya?
Um, yes po, ako po yung asawa ni Jason.
Um, bali po kasi hindi po nagbibigay sa inyo ng sahod niya.
Nagbibigay naman pero hindi kasi sapat eh. Lagi na lang kulang. Kaya natanong ko kung sumasahod ba ba si Jason.
Yes, yes, yes. Kasi sa totoo lang po, may problema po talaga yung asawa niya eh.
Problema eh, okay naman kami sa bahay eh.
Eh, lagi mo kasi siya nililibre dito.
Kaya pala kulang wala akong bumibigay.
Hmm. Tuwing may mga gimmick-gimmick kami, lagi siya naglalabas ng pera. Sabi ko nga sa kanya, eh, uwi sa inyo yung pera. At pwede naman kami magkanya-kanya. Sinasalo niya lahat yung inumin namin kapag yung babaw.
Kaya pala laging kulang yung bigay sa atin ni Jason. Tapos kung uuwi, mainit pa yung ulo.
Ha? Sinasabihan ko naman siya eh. Kaso mukha namang hindi nakikinig.
Di na nga po. Di na nga po ako nakapag-exam kasi hindi niya ako binigyan ng pan-tuition.
Hmm.
So ayun, inuunang lakwat siya, inuuna ang bisyo, kaysa sa rin pamilya. Um, sige miss, una na kami ha. Salamat.
Sige po,
Pasensya na.
Okay, sige, salamat.
pasensya na. Ingat kayo.
Jason. Magaling ka, Jason, ha? Sa office pala galing, ha?
Hmm.
Saan ka galing?
Ha?
Tinatanong kita, saan ka galing? Galing kami ni Sarah sa office niyo. Wala ka doon. Nag-undertime ka daw. Ano? Saan ka galing? Sa babae mo?
Rona, pwede.
O sa mga barkada mo na naman?
Rona, pwede ba wag ngayon? Pagod ako.
Wow! Pagod! Galing ka sa inuman na pagod. Jason! Yung binibigay mong kakarampo, tinitipid namin yun. Tapos ikaw ano? Pandiinom? Eh kung tipidin mo ako, wagas ah!
Ano pinagsasabi mo? Ha, Rona? Ang ingay-ingay mo. Sabi ko, pagod ako, gusto kong magpahinga.
Pahinga. Gusto mo magpahinga?
Oo, papahinga ako.
Jason, ikaw ang nakakapagod. Yung ugali mo, doble kara. Sa office, magaling ka sa mga kabarkada. Pero dito sa bahay, kabaliktaran yung ugali mo.
Pinagsasabi mo, Rona. Ha?
Jason, yung mga barkada mo, bigay mo lahat ng luho. Bigay mo lahat ng utang. Samantalang kami ni Sarah, pamilya mo na, pinagdadamutan mo, wagas mo kong tipirin. Jason, ikaw ang nakakapagod.
Ah, hindi ba ba sapat yung pinamimigay ko sa inyo? Ha? Kulang pa ba yon?
Jason, kulang na kulang. Alam mo namang ang daming gastusin sa bahay. Tapos ikaw, inuuna mo yung barkada, yung pag-iinom, yung bisyo mo. Tapos ano, ikaw pa yung nagagalit?
Ba't ba pinakikialaman mo yon, ha?
Jason, natural na pakialaman kita dahil asawa mo ko. Ano, wala nang karapatan magreklamo?
Ikaw, sumusobra ka ng babae ka, ha?
Bitawan mo ako, Jason, ha?
Ha?
Wala kang karapatan na saktan ako, ha?
Huwag mo akong ganyan-ganyanin, huwag mo akong duro-duruin, ha? Dahil ako nagpapalamon sa inyo!
Hindi dahil babae lang ako, babastusin mo na ako, Jason, ha? Tandaan mo, asawa mo.
Sabi ko, manahimik ka! Ha? Pero ba intindihin niyo yun? Manahimik ka!
Jason, nakakapagod ka na, ha?
Sabi ko, huwag mo akong duduruin, eh! Ha?
Tama ni Jason. Nakakapagod ang ugali mo.
Rona, bumalik ka dito! Tarantado ka!